Oh, hello! Kamusta po? Ayun, oh, kasama kami ngayon ni Channel Reds. Oh, pero ito guys, wala kami sa Smoky Mountain. <laughs> Okay.
Wala din kami sa Payatas.
Wala din kami sa Payatas.
Hmm.
Okay, so pero nandito kami sa Metro Clark uh, Waste Management Landfill dito sa May Capas, Tarlac.
Waste management.
Um, nakit tinignan namin dito yung kasi yung potential na magiging uh, garbage crisis kasi nagkakaproblema sila na parang gusto silang ipatigil o gusto silang ipasara na hindi naman dapat. So abangan nyo yung video ko mamaya lalabas. Pag-uusapan ko yun at yung yung kay Reg din.
Mm.
O, pero ang pag-usapan natin, of course, uh, iba ano sa Manila naman.
Hmm. Hmm.
Okay? 'Di ba yung yung uh, sitwasyon ngayon sa politika sa Maynila.
Malamig pare.
<laughs> Malamig.
<laughs> Ah.
<laughs> Unlike dito mainit. O pero pero ang tanong ko lang, eh, simulan natin dun sa sa Vice Mayor, 'di ba?
<laughs> Hmm. Hmm.
Kasi may usap-usapan na baka hindi si Ali, baka si Chi Atienza.
Hmm.
Anong masasabi mo doon?
Mm. Actually, wala namang problema, eh, para sa akin 'no, opinyon ko naman 'to, eh, 'di ba?
Hmm.
Ah, wala namang problema kahit sino naman isama mo kay Yorme Isko, eh, alam naman natin na talagang okey, kayang-kayang dalhin, kayang kayang bitbitin, oo, oo.
Kayang-kayang dal oh, okay eh. Oh, at syempre, hindi naman pipili si Yorme nang hindi niya makakatrabaho, di ba?
Tama, oo, totoo naman yun. So, sa akin naman, hangga't maganda ang hangarin at, ah, pursigido sa ginagawa na katulad ni Yorme Isko, why not, 'di ba? Oh, anything else, baka may mangyari pang yun nga sinasabi ko, baka marami pang mangyayari na hindi natin aasahan at at any moment, oo.
Oo, so yeah. Ayun, ako, ano kaya 'yun? O kasi
Kasi sa politics kasi sa Manila ngayon, sabi ko nga malamig. Oo.
bakit malamig? Bakit malamig?
Wala pa, eh.
Ah, wala pa.
Oo.
Hindi mo, kumbaga, sabi ko nga fluid eh.
<laughs>
Kumbaga, hindi mo pa alam.
Ah, kumbaga floating pa, oo, floating pa.
Mm, floating pa.
So, marami nga lang sa mga supporters o mga Manileños na talagang, ah, nag-iinit na sila. Oo, dahil sa mga pangyayari sa sitwasyon ngayon ni Yorme tsaka ni Mayora.
Yun. K- eh, kasi kasi ngayon seventeen yung konsehal na nakala Yorme.
Hmm, may mga tumambling kumbaga.
Okay, at uh, may mga oh, lumipat na from Mayora.
Oo, ah, eh.
So, sinasabi mo ba posibleng may mga lumipat pa? May mga pag-uusap bang nangyayari ngayon?
I think meron pa, marami pang mangyayari. Al- alam naman kasi natin sa ng lahat 'no, ah, na si Yorme, eh, talagang maraming nagawa sa lungsod ng Manila, which is hinahanap-hanap ng taong bayan.
Oo. Siguro naririnig nila sa mga kabarangay nila, sa constituents nila na si Yorme yung hinahanap, no?
Ah, yes, oo, oo. Mm, mm.
So,
So, siguro baka pwede pa mabago yung isip, pwede pa mabago yung yung isip.
yung ano? Ah, okay, sige, sige.
Oo, hindi hindi hindi. Ah, oo, oo.
<laughs> Inuhuli, inaano ko lang si Reds, gino-joke ko lang si Reds.
Pwede pwede pang mabago ang, ah, kailang oh, puso, oh, actually, oh.
Puso. Ayun.
So, abangan natin, no, near future.
Abangan natin. Oh.
Konti na lang, oh.
Pero pag-usapan natin yung mga talagang naging loyal at nag-stick kay Yorme Isko. At syempre sa congressman, isa ya, isa lang yan, naging isa yan.
Oo. Ay, oo. Which is naging, uh, naging issue pa nga, naging sentro pa nga ng issue itong congressman na to.
Oo. Naging, oo. Oo.
Isa to sa mga nasabi nila na hindi sumama kay Yorme.
Di sumama si congressman, oh,
Pero nag, pero nagulat ang lahat nang sumama si Congressman, si Congressman Ernix Dionisio.
sumama kaagad. Ernix Dionisio ng District one.
Oo. Oo, oo.
O ano anong masasabi mo sa loyalty ni Congressman Ernix dito kay Yorme?
Actually, no, sa akin lang, no, hindi kasi nagkakalayo si Kong Ernix tsaka si Yorme ng mga hangarin eh. So mga ginagawa sa kanilang mga distrito. Uh, si Kong Ernix, in the first place pa lang, nakakasama ko na siya.
Hmm.
Alam kong hindi niya iiwanan si Yorme dahil love na love niya yung tao eh. Tsaka idol na idol niya si Yorme.
O, sa, alam niya talaga syempre yung tao, lalo na sa Tondo, sa distrito nila.
Mm. Eh, syempre, oo, oh, syempre naman, oo.
Talagang ang nasa puso si Batang Tondo, si Yorme.
Oo, oo.
Parang si Kong Ernix, Batang Tondo rin, 'di ba?
Yes, syempre, oo. Kung sino, sino pa ba magkakasama?
Bagong Oo, kundi yung mga
Kundi yung mga batang Tondo na may mga magandang hangarin at uh, pusong totoo para sa mga kababayan na taga Maynila.
Oo, parang no isang araw parang hindi siya nabanggit ah.
Oo, na napanood ko 'yon.
<laughs> Oo.
Oo, pero okay lang 'yon.
Okay lang 'yon, okay lang 'yon, okay lang.
Okay lang 'yon. Oo. Sabi ko nga, sabi, sabi ko nga malamig pa eh.
Intindihan natin yung kasama 'yon eh. Oo.
Oo. Pero marami namang congressman na meron na kasama si Yorme. Nakita niyo naman sa mga vlogs natin.
Oo.
Pero we hope so. Ay, someday, oh, very near future, oh, na marami pang uh, darating, oh, na baka mabigla tayo lahat na hindi naman inaasahan na ganito pala ang mangyayari.
Oo, baka darating na mga surprises at ng mga pagbabago diyan, no. Oo.
So, basta alam natin sa ticket ni Yorme,
Baka baka ano, you you, you uh, if you are watching right now, baka who knows, you'll be surprised, 'di ba?
mm, baka baka magulat, di ba?
Oh, baka you,
Hindi nyo nga baka magulat kayo si Models baka maging congressman ng do ang tres.
uh, yo, baka tumakbo na ako.
Oo, oo, ako pwede ako dos.
Oh, dos uh, sa ano, District seven.
<laughs> Uh, wala pa.
<laughs> Wala pa, reclamation gagawin pa lang.
Okay. Ay, inaayos pa, inaayos pa.
Naayos na din, joke yun, joke yun.
Oo. So anyway, uh, masabi ko lang, uh, marami pang nagmamahal kay Yorme.
Ayun.
Actually, may mga videos ako nilalabas, District five, one, two, three hanggang six. Marami pong, uh, mar alam ko marami pa.
Marami nagmamahal, sobra, sobra.
Na, nararamdaman, nararamdaman ko yan.
Al- alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit ano, kung kumbaga kung saan isa pang pinanggagalingan ng pagmamahal na yon.
Mm. Mm.
Alam mo, parang sa likod natin.
Mm, yan.
Ayan, no, yan yung yung bundok ng basura na yan.
Ah.
O kasi marami sa mga taga Maynila, lalo na sa Tondo, nakita si Yorme nung bata pa lang sa Smoky Mountain.
Ah. Mm. Sa Smoky Mountain. Oo.
'Di ba? Hindi kasing ayos nito kasi maganda na yung yung sistema dito sa Metro Clark eh.
Ah.
O pero Oo, oh, pero doon sa mas mas grabe yung sitwasyon doon na namumulot sa basura.
Mas terrible 'yon. Oo. Oo.
So kasama nila doon pa lang.
Mm.
Kumbaga Nakita nilang lumaki at nagtagumpay, nag, nagpursige, at ngayon hindi nakakalimot sa pinanggagalingan.
Mm.
Kaya siguro i- isa din yun sa pinanggagalingan kung bakit mahal na mahal nila si Yorme Isko.
Tama, oo, oo. Oh, dahil alam nilang si Yorme, hanggang ngayon ay nakaapak pa rin sa lupa ang paa ni Yorme.
Totoo, totoo. At hindi nakakalimot at ah, tumu- tulong pa rin ng tulong.
Totoo. Oo. So maraming mga batikos, kaya pansin mo maraming batikos, maraming paninira kay Yorme, pero at until now, Yorme is still standing kasi bakit ginagawa lang ni Yorme yung tama at kung anong nakakatulong sa kanya nasasakupan.
Hmm. Yun, kaya suportahan natin si Yorme at yung mga kasama niya, lalo, lalo na yung mga loyal sa kanya at sumama sa kanya ngayon.
Oo. Oo. So, eh, make it clear lang natin, no, kasi may mga, may mga nagbabash, si Yorme daw, eh, nagsasabi na hindi na magre-retire na sa politics.
Hmm.
Sa hindi po nakakaalam, no, i-explain na lang natin. Uh, may pagkakataon tayo mag-explain ngayon na hindi po bumalik, hindi po babalik si Yorme sa Manila na para lang sa sarili niya o sa kanyang sariling uh, kapakanan.
Hmm.
It's the matter of um, makapagmamahal sa tao.
Manileños.
So anyway, lalagay na tayo.
Thank you very much. O sige, salamat guys. Bye-bye po.
Okay.